Para tuloy inisip ko yung gumagawa ng krimen, mas matatalino sa mambabatas.
Oo. Ay, kaya nga, partner. Sa mga sa ginagawa sa kanila, yung pambabastos, pangmumura, 'di ba?
Mm.
Sa uh, Facebook,
Yes, sa social media.
sa social media, yung mga nasa phone book nila, pinapadala ng mga kung ano ng mga mensahe.
Mm. Mm. Mm, threats, diba?
Threads, oo. Yes.
Kabaong. <laughs>
Kabaong, uh, kuro, anong tawag doon? Corona ba?
Mm.
Uh, corona.
Oo, corona.
Oh, yun. So kanina sa balita, ang sabi ng Security and Exchange Commission o S E C na nagsampa na sila ng kaso sa de- sa Department of Justice.
Saan?
Pero sa anim na kumpanya pa lang to, partner, nasangkot sa pamamahiya at panghaharas ng mga individual na may pagkakautang sa kanila.
Mm. Mm.
Mm-mm.
So most probably, meron niyang rehistro.
Mm-mm.
So nandun yung mga stockholders, may officers.
Oo. Okay.
Kaya nila madidemanda to. D O J. Ibig sabihin kasi pag D O J, it's a criminal case.
Okay.
So pag criminal case, partner, ang sasampahan mo, tao.
Oo.
Hindi mo masasampahan ng criminal case ang korporasyon.
Okay.
Sa tao.
Oo.
So, na- nababana ako sa aking bolang kristal, may mga pangalan lalabas.
Oo. Oo.
Diyan sa mga pangalan ng korporasyon na yan.
Okay. Ng pangalan ng tao.
Oo, na most probably is mga stockholders or officers.
Oo. Oo. Okay.
Karamihan kasi sa O L A na napupunta ng ibang kababayan natin, partner, hindi rehistrado sa S E C.
Mm-mm.
So, sino didemanda mo dun?
Mm-mm. Oo.
So, kaya kailangan ng agarang pagtrabaho din ng N B I, matrace itong mga to.
Oo. Ayan.
O, paano matitrace to?
Oo.
Siyempre sa, kung ano yung, paano pinapadala, saan. Makikita yun, mata, matitrace nila yun.
Sa cellphone.
Partner, di ba may nag-bomb threat nga? O, anonymous yun ah.
Hindi ka na mm-mm.
O, ba't na-trace?
Na-trace. Na ano nila, na na-locate nila yung yung ano to, taga saan.
Kaya, nalaman nila. Oh, yes. Ah, oo.
Oh.
Diba? Di, tatandaan mo, no,
So kung, kung ano, kung uh, kung gusto talaga, may paraan talaga.
kaya, tatandaan mo yung parang, tama ba ako? Parang may nag-threat kay P B B M during the campaign.
Mm. Oo.
Na-trace din yun eh.
Oo.
Kaya kung kaya.
Oo.
Um, N B I, kunyari ano, meron bang, meron kayong equipment, halimbawa, merong number na ginagamit na kailangan i-trace kung nasaan ang tao na yon, kung active yung number. Ma- meron ba kayo?
Magandang question po yan, uh, Madam. Unfortunately, wala po kaming ganyan. For purposes of pinpointing the exact location of a number, we seek the assistance of the telco.
So the telco has it.
Uh, on, on official investigations po.
Okay. Kayo wala, ha?
Wala po, ma'am.
For sure wala ang N T C, right? Meron?
Uh, sa executive session na lang po, ma'am, if ever we
Ah, okay. Executives. So meron. <laughs> Hindi, wala. Wala, wala, wala. <laughs> Um, P N P, meron kayo?
Wala po yung ah, P N Ps pagdating po dyan.
Wala. Okay.
Siyempre, kaya lang, eh, hindi ka P B B M eh. <laughs>
Oo, eh, hindi ka hepe ng sino yung dati, hepe ng P N P.
Hmm. Oo, di ba?
Di ba na ano nga, na-thread din.
Yes.
Oo, na, na-trace din.
Oo.
Oo.
Mm-mm. Di ka naman Senate President.
Oo, para talagang mag-e-effort ng bonggang-bongga dyan para hanapin kahit sa sulok ka ng ano to, nagtatago.
Di ba? Oo. Hmm.
Oo, kaya nga, eh tayo, eh umaasa kung ha, eh lahat po ay nakapag-register na.
Oh, sana.
Oo, ng kanilang SIM card at ito partner ay i-implement na ng uh, full yung uh, SIM Card uh, Registration Act.
<laughs> Hmm. Hmm. Hmm.
Alright.
July.
July twenty-five yung deadline, partner, yung extension, di ba?
Okay. Ah. Okay.
So, eh baka ah, dito sa batas, eh meron tayong nakikitang pag-asa at posibilidad na mabibigyan ng hustisya, ng solusyon, di ba?
Hmm.
Dito sa ating mga kababayan na naging biktima ng online lending.
Hmm.
Baka po pwede nang mat, uh, matrace, partner.
Partner, actually, yung SIM card registration, hindi lang pang O L A to.
Kasi, oo. Oo.
Pati pang terrorism to.
Correct, oo. Mal- malaki nga, malaki nga yung tulong nito, yung SIM Card Registration Act.
Oo. Di ba? Maraming pwedeng masol- marisolba kung yung pagpapa-implement ng SIM card registration, tama.
Oo. Mm. Anong ibig mong sabihin?
Pag pumalpak, partner, palpak.
Mm-mm. Palpak.
Ulit? Di nasayang yung effort, partner.
Oo.
Kasi partner, di ba may balita?
Oo.
Ikaw nagbalita sa akin, ilang, ilang, ilang SIM card ang, oh, seven thousand
Oo. seven thousand. Nakumpiska nila yon sa isang tao lang.
na registered na. Oh, iba-iba, na-trace nila, iba-ibang name?
Registered na. Uh, oh, iba-ibang name. Taiwanese pa, partner.
Okay, itong mga SIM cards na to ay pinapurchase nila sa halagang four hundred kung registered. Tapos pagka re- registered and with verified digital wallet, katulad ng mga GCash, ayun, um, mas mahal siya, eight hundred. So why? Kasi kailangan natin ang, di ba, itong mga SIM cards na to, kailangan nilang gamitin pan pang-scam.
Sinalakay ng mga tauhan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang bahay na ito sa San Jose del Monte, Bulacan. Pagpasok ng mga pulis, tumambad sa kanila ang mahigit sa anim na libong pirasong SIM cards. Ayon kay P N P A C G spokesperson Police Captain Michelle Sabino, ang mga SIM cards, pawang mga nakarehistro na, binibili at ibinibenta din ng mga suspect na siyang ginagamit naman para mang-scam.
Pwedeng yung mga gumagamit, pwede nga sa POGO, pwedeng gagamitin sa investment scam, pwede sa love scam, all forms na kung saan gagamitin mo ang SIM card para makapanloko.
Kung ako, kung ako, partner ha, ang nasa D O J, lahat ng name na nagbenta dyan, papatawag ko yan.
Oo. Pe, pe, oo. Oo. Oo.
Didimanda ko yan.
Mm.
Alam mo, kailangan nilang idemanda yung nagbenta ng SIM card na registered.
Oo.
Partner, marami tayong kababayan na nangangailangan ng pera. Wala na silang pakialam sa dignidad nila.
Mm. Mhm.
Wala na silang pakialam sa consequence basta makakuha sila ng pera.
Mm.
Ganun na ngayon yung ibang Pinoy.
Tama ka, partner.
Eh kahit ilang SIM card ang benta mo dyan, bibilin kasi unli.
Mm. Correct.
Anong nangyari kasi ngayon, partner? Sige na, register ka na. Ni, hindi mo nga alam kung totoo ba na yun yung mukha ko.
Oo.
Mali eh.
Para maano lang, partner, para mas oo, oo.
Makakomply lang. Diba?
Oo, para masabi na okay, gumawa na kami ng batas, 'di ba?
Ah. Oo.
At nandiyan na yung batas.
Mm-mm.
So, then what's next?
Yes. So ngayon, tanungin natin si D I C T, anong gagawin nyo dyan sa seven thousand na registered na SIM card na nasa isang tao lang?
T partner. Oo. Oo. Mm. Correct.
Oh.
Ang nakakatakot pa, partner, ang nadiskubre nila, bawat SIM ay nakaano, partner, register sa G- GCash, Paymaya, sa iba't ibang uh, ano to, uh, online payment.
Hmm. Why? Oh, kita mo na, partner.
Oo, oo. At saka nakaano siya, nakarehistro din siya sa online banking.
Oh. Kaya nga pa.
Sa tatlong bangko ha, partner ha.
Oh, kaya nga, ibig sabihin, mararamdaman mo ha, ako ayoko maging judgmental.
Oo. Oo, oo.
Pero mukhang gagamitin siya sa O L A eh.
Oo.
'Di ba? Pwede siyang gamitin sa O L A. Kasi bakit ito?
Correct.
Eh, eh di ba kung saan ba, saan ba ang payment? Saan ba?
Oo.
Dito eh. Ito sa mga klase ng mga ahensya na to.
Oo. Tama.
So, ngayon, yan ang gagamitin nila. Panira.
Oo.
Pagmumura, pag-threaten.
Mhm.
So, pag na-trace ngayon to, doon sa mga nagbenta, kayo yung lagot.
Mm.
Kasi kayo madidemanda ng cyber libel.
Correct. Yun.
Tingin ko, kahit ipamudmud mo yan, <laughs> yang, yang, yang info na yan, partner, dahil kumakalam ang tiyan ng karamihang Pilipino, Magbebenta at magbebenta pa rin sila ng SIM card because yung batas na ginawa nila, kulang.
Oo. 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 Mm. Oo. Oo. Tama.
Di ba? Kung sinabi nyo na ang individual, tatlong SIM card lang ang pwede.
Mm-mm. Oo.
Kung tatlo lang, hindi na lang bibili ng madami para ibenta.
Oo. Correct. Kung may limitasyon, no?
Oh. Kung may limitasyon. Pangalawa, part.
Kada, kada tao.
Oo. Pangalawa, kung umpisa pa lang ng pagrerehistro, naging mahigpit na kayo.
Mm-mm.
Diba?
Yun nga, partner, <laughs> tama yung sinasabi mo. Para uh, ma-comply lang. <laughs>
Oo, hindi ko alam kung sino tama dito, partner. Ha? Hindi ko alam kung...
Lahat.
Ngayon, magsipag kayo, D I C T.
Yung, yung guma...
Magsipag kayo ngayon.
Oo.
Anong gagawin niyo dyan?
Yung, yung, yung gumawa ng batas.
Diba?
<laughs> Kasi hindi masyadong naisip kung ano, di ba? Pero sinasabi, partner, uh, lahat daw ng ano to, ng seguridad, <laughs> ha, uh, uh, nandun na sa loob na kanila lang isinama sa batas.
Hmm. Ano? O sige, para.
Para, no, para talagang yung batas na yon, eh, masaserve yung purpose.
Hmm. Hmm, yung purpose. O sige.
Masaserve yung purpose.
Serve na serve nga yung purpose ng mga gumagawa ng krimen eh.
<laughs> Tuwa, tuwang-tuwa.
Bravo! Diba?
Akala nyo.
Kayo talaga, matas matatalino.
Oo.
Para tuloy inisip ko yung gumagawa ng krimen, mas matatalino sa mambabatas.
Oo. Ay, kaya nga, partner.
<laughs>
Ay, nako. No. Eh, paano?
Oh.
Ay, dyan sana.
Yan.
<laughs> Dyan yung idaan sa tapang. At uh, ano to, sigaw.
Yes.
Uh, di ba?
Ay, oo nga, partner. Ay, dapat.
Ano nang, nangyayari dyan?
Dapat ngayon na ba sabihin ni ano?
Oo. Ni.
Ni Sir Raffy?
Magsi-resign na kayo. Kung ganun rin lang. I N U T I L kayo. Nakakahiya kayo.
Na.
I N U T I L? Tama ba yung spelling ko? I N U T I L. <laughs>
I, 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 N.
I N U T I L.
Ni I L. Oo.
Oh, sa mga gumawa ng batas.
Uh, matagal na to eh. Di ba?
Oo, binuhay lang kasi nga.
Binuhay lang. Oo.
Ni lolo mo, ni Lolo Digong.
Ni Tatay Digong.
<laughs> Lolo talaga, tatay pala.
Kasi uh, uh, mabibisto eh. Yung mga trolls.
Ala, entrance.
<laughs>
<laughs>
Mabibisto na yung mga trolls eh.
Ganon, oo. Oo nga, isa pa yan, partner.
Ay talaga. Oh, yung mga fake news, yung mga...
Oo, tingin ko, partner, marami pa rin bumili ng tro- marami rin bumili ng mga trolls.
Oo. Na, kaya, um, kaya nga.
Ni para pamambash. Kayo kasi talaga.
Ay.
Hindi, pero tingin ko kung hinigpitan lang din, partner.
Mm-mm.
Okay, tingin ko lang ang kulang is limitation.
Oo.
Papanong i-implement, papanong magpa-register. Dapat doon naghigpit eh.
Mm-mm.
Sa start pa lang.
Mm-mm. Kaya tama ka, partner, yung sinasabi mo dapat may limitasyon.
Diba? Doon naghigpit.
Hanggang tatlo, pwede na. Na pero, oo, pero hindi nila ano yun eh.
Hmm, reasonable na yung tatlo.
<clears throat> Hindi nila binago yun, partner eh. Sa mga probisyon, oo.
Only?
Pupwede pa, basta sinasabi lang, wag ho kayo mag-aalala. Dito ho sa bagong batas na ito, pwede pa rin kayong gumamit ng maraming SIM as long na kayo ho ay, y- yung SIM na binili ninyo ay, ay nakarehistro yan.
Ito pang masakit, partner.
No, you see?
Ito ah.
Oo.
Okay, sige. Maraming bumili.
Mm-mm.
<clears throat> Maraming nagbenta. Ginamit sa krimen.
No.
Tapos yung tao pala, hindi siya ang gumawa.
Kaya, oo.
Nagbenta lang siya ng SIM card. Ang kasalanan lang niya, nagbenta siya ng SIM card.
Mm-mm.
Ipapakulong mo ba?
Kaya nga. Kasi hindi, oh yeah, yung mga ganong partner.
Diba?
At may ano ba siya? May, ano yung liability niya?
Anong depensa niya?
Ano depensa niya doon?
O, di ba? Anong depensa ko?
Oo.
Binenta ko lang po eh.
Oo.
Eh, alam mong mali eh, pagbenta.
Yun ay sapat na ba yun na sabihin niya na hindi ko po alam eh.
Ha? Um.
Basta sinabi lang na uh, bibili siya, irerehistro ko yung pangalan, bibili, bibili nila.
Mm. O, sino bumili?
Oo.
Sino bumili?
Oo.
Diba? Hindi niyo mo rin masabi.
Oo.
So, the presumption is, partner, ikaw ang gumawa.
Ikaw. Nako.
So, makukulong siya.
Na makukulong siya. Na inosente, hindi siya gumawa yung, hindi niya gumawa, ginawa yung krimen.
So, di ba?
Oo.
So, mas maraming makukulong na inosente na mahirap kesa doon sa mga sindikato dahil sa kapabayaan nyo sa pagpapa-implement ng batas.
Oo. Oo. Mm-mm.
Eh, di nyo ba yan naisip? Diba? Mm.
Ay, nako.
Yan. <laughs> Uh, ano, wa, wa, na, wa ka na say?
Ay, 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 ako partner, wala, wala, wala ako say eh.
<laughs>
Pinirma na niya eh. Wala nang masabi na.
Oh.
Wala na tayong magagawa dyan eh. Di ba?
Diba?
Well, hintayin natin.
Ayun. Problema ulit yan.
Oo.
Ano, tapos magagawa na naman sila. I-amend na naman yan. Di niyo ba iniisip sayang yung pera?
Mm-mm. Pero sa tingin ko, uh, ang uh, D I C T, no, kailangan talaga ninyo po ng ano to, ng uh, more information. Lalo tigit sa kung anong magiging pananagutan dun sa mga, oo, information and dissemination uh, campaign.
Uh, dissemination, no? Ay.
Ha? Lalo na dun, partner, sa, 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 tama ka nga, partner, dun sa mga malalayong lugar, dun sa mga, nako, talagang wala hong ano to, hanabuhay. At uh, nakita nila, bay po pwede pala itong pagkakitaan eh.
Hmm.
Oo, eh, well, partner, pag may pumunta dun sa kanilang lugar at sinabi na, okay, ha, may mga SIM card kami rito, register nyo lang to, five hundred, five hundred isa.
Oo. Mag-register. Yes!
Ay, nako.
Oh, ikaw na magbibigay ng SIM card, di na sila bibili.
Oo.
Oh, basta i-register mo, five hundred ka.
Oo. I-register pa nga, five hundred ka.
Oo.
Oo. Eh, hindi, mag, mag, magtatanong pa ba ang mga yon? Magtataka pa ba? Hindi na.
Kailangan nila ng pangkain, partner.
Oo. five hundred, five hundred. Eh, mas lalo pag ginawang isang libo yan.
Hmm.
Nako, dali.